Good morning, mga kabiyahe. Andito na naman tayo sa tabing dagat. Ikutan natin. Nagligo sa ano natin, yung aso. Giniginaw siya eh. May malaking barko sa ano yun. Malaki. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe. Pindutin niyo yung notification bell para updated kayo sa mga video ko. Huwag niyong kalimutan pag-share o pag-follow sa channel ko, Galahad TV. Marami pong salamat sa pagpanood ninyo sa mga video ko, sa lahat ng mga followers ko. Thank you, thank you so much sa inyo sa pag-follow sa YouTube channel ko. Dito yung aso ko. Yan o. Kinaligo ko siya. Kasi mainit eh ngayon. Ilaligo. Balik tayo sa ano, sa barko malaki. Yun o. Ayun o. Thank you for watching.